Grabe.
Ay, oh.
Bebe time?
Bebe. <laughs> Kagi! Oh my God. Ako video ka na.
Oo, oh, kanina pa.
Halika. Kagi, kagi, kagi. Tignan mo sila. Tignan mo.
Ano yun?
Tignan mo. Sa C C T V. Sabi nila magko-content.
Oh.
Sabi nila magko-content. Mm. Mariel, come here. Come here, Mariel. Guys! Guys!
Why?
Guys, come here.
Bakit? Bakit?
Come here. Look at this. <laughs> Look at this.
Ano yan?
Oh. Sabi nila mag-aano sila, magtawag dito, magko-content.
Content.
Pero ginagawa nila, tinan mo. Oh, dito mo ito sa camera, dali.
Mm,
Ayan. Dito. Ayan, oh. Oh my God. Uy.
grabe yung...
Grabe.
Ay, oh.
Bebe time?
Bebe time. Oh my God. Sabi nila magko-content sila kanina, di ba?
Yeah.
Oh. Ay. Ay.
Grabe.
Ay. Ay, ang himas-himas naman. Ay. Ay. Ah. <laughs> So, ganito. Di ba sabi nila kanina, mag, ano lang sila, magko-content. Kaya pala, ang tagal kanina pa.
Yeah. Mm-hmm.
So, mas maganda kung doon tayo. <laughs> Kasi nandito to.
Tara, tara, tara.
Tara, tara, guys.
Dali, guluhin, guluhin.
Tignan nyo, guys. Uh, uh, hindi, doon kami.
Google natin yan. Baka magalit naman.
<laughs> Tara. Here, Bella, come here.
Ma...
Ayan.
Maano niyo yung ano niyan. Maudlot pagka bebe time niyan.
Tara, wait, dali. Wala mo agad ang video. Tignan natin kung ano. Ready, guys?
Ready, go, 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 go.
Dito ka, dito ka, here. Ayan.
Yeah.
So, ready, guys? <laughs> Ready? Okay. Two, three, go. Ay!
Ay.
Nako. Dito na tayo. Ayan.
Pagod.
Ano ba ginagawa mo? Anong ginagawa ko? Ano meron? Ay, dito kami. Tapos na kami mag-content doon. Kayo kamo. Anong ginagawa nyo?
Nag-enjoy ka?
Ano yan, ha?
Oh.
Are you guys doing?
Nag-enjoy.
Nag- tapos na kami mag-content?
Hindi, wala. Sorry naman.
Ibig sabihin, di kayo nag-content. Kanina pa kayo.
Oh, ba't tagal ka pumapasok?
Eh, syempre tapos na kami mag-content.
Hindi ko gusto yung nagkatok pintuan.
<laughs> Ay, ano gagawin namin?
Wala nga to. Hindi, wala.
Nag-enjoy kayo?
Oo.
Ano nag-enjoy?
I think that's a good part.
<laughs>
Nag-enjoy kayo.
<laughs> Nag-enjoy kayo. Ano, nakailan kayong content?
Wala nga.
Wala nga.
Si Max nakatapos na mag-content. Si Mariel okay na. Tagal namin sa taas. Kayo, nakailan kayo?
Dami sinasabi.
Nakailan nga kayo?
Tara na nga.
Hoy!
Dami sinasabi, tara.
Saan kayo pupunta?
Hindi, sa taas na lang kami.
Magkano?
Hindi, wala.
Uy!
Tara nga.
Ano ba magko-content ba?
Ano ba? Gagi ko kasi magko-content sila.
Na, naistorbo yata. <laughs>
Nagalit, nagalit.
Ah, basta malupit na agad tayo ulit.
Tara, doon na tayo, doon na tayo.
Ay, di, baka ma-storbo, baka may pinag-usapan sila. It's confidential.
Yeah.
<laughs> Pero kanina sabi nila tayo magko-content, ang tagal. One hour na.
Kasi,
Ano yung filming Netflix? <laughs>
Netflix and chill.
Ano masasabi mo?
Yeah.
What do you say?
Nag-enjoy kayo.
Yeah, guys. <laughs>